Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa mismong sandaling iyon, unti-unting umakyat sa mataas at tila maringal na platform si Fang Lingxiao, kasabay sina Lang Tian at Ye Qingyao. Huminto siya bigla, para bang may malamig na hangin na dumampi sa kanyang balat, nang mapansin ang nakapangingilabot na katahimikan na bumabalot sa paligid. Kakaiba, wala namang dapat ikabahala sa sektang ito, mahina niyang bulong sa sarili, ngunit agad ding sumagi sa kanyang isipan, kung gayon, bakit tila walang kahit isang disipulo rito? Mula sa di kalayuan, isang binata ang marahang nagwawalis, bawat galaw ay mabagal at tila walang iniintindi. Agad na lumapit si Ye Qingyao, dala ang malakas at masiglang tinig na parang hangin ng tagsibol, "Junior brother, nakabalik na ako." Ang binatang yon ay si Li Xiaofan. Tumingin siya ng malamlam, walang bakas ng damdamin sa kanyang mukha, at mahina lamang na wika, "Senior sister, nakabalik ka na pala." Itinaas ni Ye Qingyao ang kamay, ipinakikilala ang bagong dating na may bahid ng pagmamalaki, "Ito ang pinakabatang disipulo ng ating sekta." Bahagyang namula si Li Xiaofan, tila nahihiya sa biglang atensyon. Lumapit naman si Fang Lingxiao upang magbigay galang sa tinawag na senior brother. Muling nagsalita si Ye Qingyao, "Ang taong nasa likuran ko ay bagong recruit na disipulo, Fang Lingxiao ang kanyang pangalan." Ngumiti si Li Xiaofan at magaan na sabi, "Tawagin mo na lang akong Xiaofan." May halong pagtataka at biro sa tinig ni Fang Lingxiao nang magtanong, "Yes, senior sister, parang napakatahimik ng ating sekta, hindi ba? Ilan ba talaga ang kasapi natin?" Ngumiti si Ye Qingyao, itinaas ang isang daliri at sagot niya, "Kasama ka, 5, sapat para makalahok sa Immortal Realm Grand Conference ngayong taon." Sa loob-loob ni Li Xiaofan, napabuntong hininga siya at mahina ang tinig na nagwika, "Senior sister, masyado kang prangka." Dagdag pa ni Ye Qingyao, "Bagamat may isa sa atin na madalas mawala, paminsan-minsan ay bumabalik din siya." Walang ipinakitang emosyon si Fang Lingxiao, ngunit sa kanyang isipan ay kumislat ang pag-aalinlangan, mas kakaunti ito kaysa sa inaasahan. Sa puntong yun, sumabat si Li Xiaofan upang magpaliwanag, "Sa totoo lang, kamakailan ay naglabas ng pagbabawal ang ibang puwersa laban sa mga gustong sumali sa sekta ng Lanzhou, pero hindi naman masama ang pagtrato sa atin dito." Napakunot ang noo ni Fang Lingxiao at mariing wika, "Kung nais nilang wasakin ang sekta, bakit hindi na lang sila umatake ng direkta? Kumusta naman ang mga elder at master, wala ba silang ginagawa?" Ibinaba ni Li Xiaofan ang tingin, halatang may alinlangan sa kanyang sagot. Si Ye Qingyao naman ay umiwas sa usapan, mabilis na binago ang paksa at magaan na sabi, "Xiaofan, samahan mo siya at ipakilala ang buong sekta, medyo pagod ako, kaya magpapahinga muna ako." "Sige," tugon ni Li Xiaofan. Habang pinagmamasdan ni Fang Lingxiao ang papalayong si Ye Qingyao, nagtanong siya, "Narinig ko na ilang taon na ang nakalipas, nang umakyat si Fang Lingxiao, siya raw ang nagwasak sa Divine Bridge at pumutol sa daan patungo sa imortalidad para sa lahat.
Malumanay ngunit mabigat ang tinig ni Li Xiaofan sa kanyang pagsasalaysay. Noong napalibutan ng ating sekta, ginamit ng Old Master ang kanyang buhay upang makipagkasundo sa Heavenly Dao at sa lahat ng pangunahing sekta. Nakasaad sa kasunduan na walang ibang sekta ang maaaring umatake sa Ling Xiao Sect, kapalit ng pagsira ng Old Master sa kanyang sariling Cultivation Foundation. Sa mga elder naman, iisa na lang ang natira, sugatan at nananatiling nakatago sa Secret Realm sa likod ng bundok, hindi tiyak kung buhay pa o patay na, gabi na at masyadong komplikado ang sitwasyon, kaya hindi ko na ay dadagdag pa, halika, dadalhin kita sa iyong tutuluyan. Ibinaba ni Fang Lingxiao ang ulo, at ang kanyang mga kamay ay tila kumukulong bakal sa bigat ng damdamin, mababa ngunit mariin niyang wika, "Doggy, gawan mo ako ng isang bagay." Mabilis ang tugon ni Lang Tian, puno ng paggalang, "Ipag-utos mo lang po, aking Panginoon." Lumipat ang eksena sa tahimik na silid ni Ye Qingyao, kung saan siya'y nakaupo sa isang sulok, tila malalim ang iniisip, biglang sumangga sa hangin ang isang mabangong amoy, banayad ngunit nakakabighani, bahagya niyang itinaas ang mukha, sinuyod ng tingin ang paligid at nagtanong sa sarili, ano ang amoy na yun? Maya-maya'y ibinaba niya ang ulo, bahagyang ngumiti at mahina ang tinig, ang bango talaga. Unti-unti, binalot siya ng antok hanggang sa tuluyan siyang makatulog. Sa katahimikan, pumasok si Li Haotian, seryoso ang anyo at may hawak na maliit na bote ng pampamanhid, malamig ngunit may bahid ng pagmamalasakit ang tinig, "Junior sister, matulog ka muna." Ngunit bago pa man matapos ang kanyang kilos, mariin niyang ipinikit ang mga mata at biglang sumigaw, puno ng kaba at pagkataranta, "Nasaan ang lahat?" Samantala, sa kabilang bahagi ng sekta, dinala ni Li Xiaofan si Fang Lingxiao sa isang payak ngunit maaliwalas na silid. "Ito ang iyong lugar, kung may kailangan ka, hanapin mo lang ako," mariin niyang wika. Saglit siyang napaisip at nagtanong, "Oo nga pala, nasaan ang aso mo?" Bahagyang ngumiti si Fang Lingxiao, "Baka naghanap ng lugar para umihi." Tumango si Li Xiaofan, "Sige." Ngunit bago pa sila makapagpatuloy, isang malakas na pagsabog mula sa di kalayuan ang yumanig sa buong paligid, dahilan upang mapatingin silang dalawa sa parehong direksyon, ramdam ang bigat ng paparating na panganib. Sa puntong yun, makikita si Ye Qingyao na tila nawala ng malay ngunit bigla na lamang umatake kay Li Haotian. Napakunot noo si Li Xiaofan, malamig ang tinig, "Senior brother, senior sister, bakit sila nag-aaway?" Pagkatapos ay ibinaba ang tingin at mariing wika, "Mukhang mapanganib ito, uuwi muna ako, junior brother Ling, lumayo ka na rin." Napataas ang kilay ni Fang Lingxiao, tila may nabasa sa kilos at pananalita ni Li Xiaofan, ngumiti siya ng bahagya, at sa loob-loob niya ay malinaw kung sino ang inuuna nitong iligtas. Patuloy na iwinawasiwas ni Ye Qingyao ang kanyang mga kamay, bawat galaw ay parang hanggarang pawiin ang buhay ng kaharap.
Napaatras si Li Haotian, hawak ang dibdib na tinamaan ng matinding pinsala. Early Spirit Infant, hindi ikaw ang junior sister ko. Sino ka talaga? Malamig ang tinig ni Ye Qingyao habang nagpapakawala ng nakamamatay na enerhiya. Matagal ko nang sinabi sa babaeng ito na may mali sa kanyang senior brother, pero ayaw niyang maniwala. Napasinghap si Li Haotian, ikaw ba ang espadang yon? Mabilis siyang lumipad paitaas, desperado ang tinig, Senior, pakinggan mo ako, hindi naligtas ang Ling Xiao Sect, gusto ko lang ilayo ang junior sister. Sumingit ang tinig ng Spirit Sword, puno ng pagdududa, imposible. Ayon sa Heavenly Dao Contract, halos hindi maaaring atakihin ng ibang sekta ang Ling Xiao Sect. Mabigat ang mukha ni Li Haotian, natagpuan ng ancestor ng Spirit Beast Sect ang paraan para makaiwas sa kasunduang yun. Hindi ko alam ang buong detalye, pero nalaman ko ang katotohanan nang saliksikin ko ang kaluluwa ng kanilang young master. Sa kanyang isipan, alam niyang hindi basta makukuha ang susi na nasa katauhan ng dalagita. Nauubusan na siya ng oras, kailangan niyang umalis agad. Sa mismong sandaling yun, mula sa dilim ay bumungad ang isang pares ng mga matang puno ng autoridad. Kasabay ng malamig na tinig, ang maliit na daga ay patagang nagnanakaw ng mantika. Nanlaki ang mga mata ni Li Haotian, agad hinugot ang kanyang talisman, mabilis na bumuo ng selyo, at sa isang iglap ay naglaho bilang anino, hindi nakikita, hindi mahahawakan, tumatakbo sa layo ng libu-libong milya. Magtago, sigaw niya bago tuluyang maglaho sa harap ni Ye Qingyao. Mula sa kawalan, lumitaw ang elder, dinakma ang talisman na ginamit ni Li Haotian at malakas na tumawa. Fake talisman user, malamig ang tanong habang bumababa, ito ba ay para abalahin ako gamit ang trick ng pagbabalat ng kuliglig? Mabilis tumakbo ang maliit na to, kung patay na ang aking apo, wala nang saysay ang Ling Xiao Sect. Kasabay nito, nagpakawala siya ng puwersang nagpula sa kalangitan, tila nagbabadya ng kapahamakan sa lahat ng naroroon. Sa di kalayuan, nanginginig ang Spirit Sword, tila ba may malamig na hangin na dumaan sa kanyang kaluluwa habang iniisip, hindi biro ito, ang matandang ito ay hindi bababa sa Spirit Saint Realm. Para sa babaeng ito, masyadong mataas ang kapalit ng kaunting cultivation at primordial energy, bawat tibok ng paligid ay parang nagbabadya ng kapahamakan. Iwinasiwas ng elder ang kamay, at sa isang iglap ay pinakawalan ang talisman, pinapalitan ito ng mas matindi at mas mabagsik na espiritual na enerhiya na tila gumigising sa mismong hangin. Dragon Clan Girl, kahit noong rurok ng iyong kapangyarihan, hindi mo ako kalaban, mariin niyang wika, puno ng panlilibak at tiwala sa sarili. Ibinaba niya ang mga bisig, at mula roon ay bumuhos ang nakamamatay na lakas at mabigat na pressure na parang dudurog sa maliit na katawan ni Ye Qingyao. Ngayon, isa ka na lang kaluluwa, malamig niyang dagdag. Nagulat si Ye Qingyao nang maramdaman niyang ganap na siyang nakokontrol, parang bawat hibla ng kanyang lakas ay pinipiga palabas. Sa mismong sandaling iyon, isang figure ang biglang lumitaw sa tuktok ng tore, at malakas na tumawag, "Hoy, matandang pangit!" Napalingon ng elder, bahagyang nagulat sa tapang ng tinig.
Ngumiti si Fang Lingxiao, mahinahong nagsalita na tila walang bakas ng takot, pag-usapan natin ito, tiyak na may pangunawa, hindi kailangang umabot sa karahasan. Kumislap ang mga mata ng elder, agad niyang ginamit ang divine consciousness upang suriin ang bagong dating, ngunit napakurap siya sa gulat, kakaiba, wala siyang cultivation, hindi ko mabasa ang lalim ng taong ito. Samantala, si Ye Qingyao, bagamat napipighati at mahigpit ang pagkakapit sa kanyang huling lakas, ay patuloy na nakikipagsabayan. Sa kanyang isipan, malinaw ang babala, ang matandang ito ay hindi basta Spirit Saint Realm, mas mataas pa, mas mapanganib, kailangan niyang kumilos at tumakas bago mahuli ang lahat, ngunit marahang tumugon ng elder, tila walang bahid ng pagmamadali, siyempre, mayroon din akong ilang bagay na nais itanong. Napakurap si Ye Qingyao, bahagyang nagulat, posible bang pag-usapan ito sa gitna ng ganitong tensyon? Sa kabilang panig, sa teritoryo ng Spirit Beast Sect, ngumisi si Lang Tian, at sa kanyang isipan ay umalingawngaw ang tiyak na kumpiyansa, sa pagkakataong ito, ang katawan ay may autoridad. Dahan-dahan siyang nagbalik sa anyong tao, at mula sa kanyang katawan ay sumiklab ang mga apoy, matindi, mabangis, at tila may sariling buhay, bawat alab ay naglalaman ng bigat ng kapangyarihan, parang apoy na kayang lamunin ng langit, mariin niyang isinambit, puno ng yabang at hamon, maliliit na kawatan ng Spirit Beast Sect, narito ang inyong lolo na si Fang Lingxiao. Sa malayo, tanaw ang buong Spirit Beast Sect na nilalamon ng naglalagablab na apoy, tila isang impyernong bumagsak mula sa kalangitan at walang awang sumusunog sa lahat ng madaanan. Kasabay nito, umalingawngaw ang mariing sigaw ng mga kasapi ng sekta, andito si Fang Lingxiao, dala niya ang presensyang parang bagyong walang makapipigil, isang puwersang kayang magpabagsak ng bundok. Napalingon ang pinuno ng Spirit Beast Sect, bakas sa mukha ang matinding takot at kaba, agad niyang tinanong ang mga disipulo, halos pasiga, nasaan ang mga elders, anong nangyari sa mga Spirit Beast, bakit wala ni isa rito? Isang disipulo, nanginginig at desperadong mailigtas ang sarili, ang sumagot, halos pabulong, ayaw lumabas ng mga Spirit Beast, nasa likuran mo ang elder. Sa narinig, mabilis siyang tumingin sa paligid at nasilayan ang mga kasamahan niyang nilalamon ng dagat ng apoy, wala siyang nagawa kundi magmura, buwisit, kung wala ang mga Spirit Beast, babagsak ng husto ang ating lakas, at sa lahat ng oras, ngayon pa nawala ang matandang yun, sa isip niya, kumukulo ang galit at takot, bakit ba sa atin bumagsak ang sumpang kalamidad na ito, hindi ba siya natatakot na habulin ng pinakamakapangyarihang tatlong sekta? Mula sa itaas, bumaba si Lang Tian na nagpapanggap bilang Fang Lingxiao, pinakawalan ang nakamamanghang kapangyarihan na parang kidlat na bumiyak sa langit, at sumigaw, "Hoy, matanda pangit, narito ako para kunin ang ilang bagay mula sa iyo." Pawisan at kabado, sumagot ang pinuno, pilit pinapanday ang boses, "Batang Ling Xiao, ang aming sekta ay may kaugnayan sa pinakamataas na tatlong sekta, hindi ka ba natatakot sa kanilang paghihiganti?" Malamig ang tingin nilang Tian habang sinasabi, "Kung natatakot ako, hindi na ako pupunta rito." Dagdag pa niya, walang bahid ng pag-aalinlangan, "Ibigay mo ang 80% ng kayamanan ng sekta at aalis na ako." Sa narinig, nanlaki ang mga mata ng pinuno, namutla sa galit at sumigaw, 80%, ikaw, Batang Ling Xiao, akala mo ba natatakot ako sa iyo? Ngunit itinaas nilang Tian ang dalawang daliri, at kasabay nito'y sumiklab ang apoy na parang halimaw na gutom sa lahat ng madaanan. "Mas mabuting matakot ka," malamig niyang wika. Sa isang iglap, bumagsak ang dambuhalang apoy diretso sa pinuno ng Spirit Beast Sect, tinupok ito hanggang sa halos mawala ng anyo sa tindi ng paso. Nagsidatingan ang mga disipulo, sigaw nila, "Master, ayos ka lang ba?" Ngunit ang kanilang pinuno ay halos uling na ang laman at damit, at tuluyang nawala ng malay. Sa sandaling yon, tumawa ng may pang-uuyam silang Tian, "Huwag kayong mag-alala, iniwan ko siya ng may isa pang hininga, ngayon, sabihin ninyo kung sang-ayon ba kayo o hindi." Nagkatinginan ang mga disipulo, at sa huli, narinig nila ang mahinang tinig ng kanilang pinuno, "Ibigay niyo sa kanya." Lumipat ang eksena sa Ling Xiao Sect, kung saan kalmadong sinabi ni Fang Ling Xiao, "Kung may hindi pagkakaunawaan, maaari nating pag-usapan," ngunit sa isip-isip niya, kailangan kong patagilan hanggang makabalik si Mr. Doggy. Nang marinig ito, ang elder na may mapanganib na kislap sa mata ay sumagot, "Sige, pero kung nais mong makipag-ayos, tatanggapin mo ang dalawang galaw mula sa akin, pumapayag ka ba?" Ngunit sa loob-loob ng elder, may lihim na plano, susubukan ko ang lakas ng binatang ito. Walang emosyon ang tugon ni Fang Ling Xiao, walang problema. Sa sandaling yun, itinaas ng elder ang kanyang kamay, unti-unting nag-ipon ng enerhiya, at sa isang iglap, ikinuyom niya ang kamao at pinakawalan ang nakakatakot na enerhiya para sa kanyang unang atake. Biglang humigpit ang paligid, at ang hangin sa paligid ni Fang Ling Xiao ay dumilim at namula, ngunit nanatili siyang walang reaksyon, para bang walang nangyayari. Nang makita ito, mariing napaisip ang elder, hindi man lang siya natitinag, may kakaiba rito. Tumindig ng tuwid si Fang Ling Xiao sa tore at sumigaw, "Huwag kang magpigil." Ngumiti pa siya at tinanong, "Nasaan na ang iyong mga spirit beast?" Samantala, nagulat ang spirit sword na naninirahan sa loob ng katawan ni Ye Qingyao, mariin itong nag-isip, puno ng pagtataka, walang bakas ng pinsala sa kanya, paano posible ito? Sa mismong sandaling yon, kumislap ang mga mata ng elder, kumunat ang noo at mariing bulong, "Ang aking spirit beast." Agad niyang itinaas ang dalawang daliri, bumuo ng selyo, at mula sa ilalim niya'y sumiklab ang isang mahiwagang magic circle na tila humihigop ng liwanag sa paligid. "Senior, pakiharap itong batang bisita," sigaw niya na may halong utos at paggalang. Pagkasabi nito, biglang kumalat ang kulay crimson na enerhiya, parang alon ng apoy na dumadaloy sa hangin. Mula sa kawalan, napaatras si Ye Qingyao, mabilis na minadali si Fang Lingxiao na umalis, ngunit imbes na tumakas, hinarap nito ang papalapit na kapangyarihan hanggang sa lamunin siya ng kadiliman. Nakangiti pa siya, nakalagay ang mga kamay sa baywang, at mapanuksong wika, "Ah, ganun pala, isang spatial spirit beast, bihira ito." Mula sa dilim, lumitaw ang spatial spirit beast, nakangisi at puno ng kuryosidad habang nakatitig kay Fang Lingxiao. "Wala kang spiritual energy, ngunit kaya mong salagin ang atake ng batang iyon. Higit pa roon, napakatalas ng iyong mga mata, binata, lalo mo lang pinupukaw ang aking pag-usisa. Hulaan ko, ang laman at dugo mo ay pambihirang malakas, ngunit wala kang spiritual energy. Dalawa lang ang posibleng dahilan, inagaw mo ang katawang ito ngunit itinapon ka pabalik, o sadyang tinalikuran mo ang pagsasanay at tumakas. Ngayon, ang natitira na lang ay isang mapagmalaking katawan na walang laman ng kapangyarihan. Kaibigan, bakit hindi mo na lang ibigay sa akin ang katawan mo? Tutulungan pa kitang maghiganti." Mula sa likuran ni Fang Lingxiao, muling lumitaw ang Spatial Spirit Beast, ngayon ay may malaswang ngiti at mapang-akit na tinig, "Ako ang hari ng lahi ng dragon, ibigay mo sa akin ang katawan mo at hindi ka malulugi." Ngunit ngumisi lang si Fang Lingxiao, puno ng paghamak at pang-uuyam, "Paghihiganti, batay sa antas ng iyong soul integration, kaya mo lang mabuhay sa isang maliit na espasyo tulad nito." Marahan pa siyang natawa, tila nanunukso, "Nakakatuwa, paano nagkaroon ng lakas ng loob ang isang ahas na tulad mo na magpanggap bilang lahi ng dragon sa labas ng espasyo?" Sa di kalayuan, nawala na ng pag-asa ang spirit sword sa loob ng katawan ni Ye Qingyao, mariin itong ibinulong sa sarili, "Akala ko ang batang iyon ay magdadala ng kaunting pag-asa, mukhang kailangan ko na talagang tumakas." Ngunit tila nabasa ng elder ang kanyang iniisip at nauna nang magsalita, malamig ang tinig, "Kaibigan mula sa Dragon Clan, bago matapos ang pag-uusap ng senior, ipinapayo kong huwag kang tumakbo, kung hindi, mamamatay ka." Napahinto ang spirit sword, malamig ang pawis na dumaloy sa kanyang sentido, paghihigpit ba ito? Teka, maaari kayang, napatingin siya, may halong pagkamangha, "Ikaw ba ang Dragon Sovereign na si Li Yi?" Kumislap ang mga mata ng matanda, may bahid ng pagmamataas, "Hindi ko inaasahan na may makakakilala pa sa aking tunay na pangalan."
Hindi napigilan ng Spirit Sword ang paghanga, hindi ba't matagal ka nang patay? Ngunit bago pa siya makasagot, biglang nanlaki ang mga mata ng matanda. Sa isang iglap, sumabog ang espasyo ng Spatial Spirit Beast, dahilan upang magkatinginan sina Dragon Sovereign Li Yi at Ye Qingyao. Sa puntong ito, makikita si Fang Lingxiao na nakataas ang kamao sa harap, malamig ang titig habang nagtatanong, "So, ikaw pala ang sinaunang refugee, nakakatuwa, paano ka muling binuhay ng Spirit Beast Sect?" Tinitigan siya ng Spirit Sword mula sa katauhan ni Ye Qingyao, walang imik sa una, bago tuluyang magsalita, na nakalabas siya. Samantala, sa pamamagitan ng mahiwagang mind telepathy, mariing nagtanong si Dragon Sovereign Li Yi, puno ng kaba at pagtataka, "Senior, ano ang nangyari?" Mula sa gilid, marahang lumitaw ang Spatial Spirit Beast, tila isang aninong biglang sumulpot mula sa kawalan, mahinahon ngunit mabigat ang tinig nito, "Bata, sa madaling salita, may depekto ang aking pagsusuri, hindi pa natin makukuha ang kayamanan ngayon, ipapahiram ko sa iyo ang aking kapangyarihan upang maibalik ka sa iyong rurok, ngunit pagkatapos nito, mahihimbing ako sa malalim na pagtulog, at tandaan mo, iba ang pagkakataong ito, huwag kang makipaglaban." Dahan-dahan nitong hinawakan ang ulo ni Li Yi, at sa isang iglap, nagbago ang kanyang anyo, mula sa matandang pangit at makapangyarihang presensya, naging binatang bersyon siya ng kanyang sarili. Kasabay nito, mariing ibinulong ng Spatial Spirit Beast, puno ng apurahan at babala, "Tumakbo ka na, bilis."